Tingnan nyo guys, yung labuyo guys na nahuli ko. Tapos nakawala sa kulungan. Makalipas ng ilang buwan. So yun na siya guys, oh, yung tumatagpo na yun. Yung alimbuyugin. Yun. Bumalik guys sa akin guys. Yun. Balik. So pinakain ko na yan guys ng ilang beses. Yan yung partner niya na lagi. Yung buwig na yun. Yung buwig na yan, yan yung partner niya. So hindi na siya naalis dito guys. Dito na lang na pabalik-balik. Bumait na. So inayaan ko na lang dyan para may mga partner na yung mga ano, dumalaga na manok. Palahi sana yung kwan. Kaso medyo takot sa ano, mga pangkaraniwang na manok dito. Medyo maamo na yung mukha guys eh. Sinanay ko na kasi dati yan bago nakawala. So ngayon, paikot-ikot na lang dito. Dito na lang din na hapon guys, mga puno na to. Hindi na siya nalayo. Pagtutuka siya. Yun. Yun yun guys. Oh. Punta na doon. Yan guys. Oh. Diyan na lang yan, paikot-ikot. So maganda. Kasi ito la, lahat na labuyo guys, ito lang yung nakakaibang labuyo, yung kulay niya at saka ang laki. Pero tunay siya na labuyo. Uh, yun. Yun. Umalis na. <coughs> Punta na dun. Yan lang yan, pabalik-balik. Naalaga daw nga ng maayos, babalik sa iyo. Gustuhan niya yung alaga ko eh. Samahan ko sila dito. Sibol na rin. Yung mga tinanim natin na upo at saka ampalaya guys. Abangan nyo guys, Rodel Demco channel.